Rain or shine, tayo na at mag-sideline mga kapuknat. Let's go, go, go!
Wow! Ito at mag-walkathon lang tayo dito sa aming street. And mambo na naman. Dahil may bagyong Carina nga. Kaya ito yung ating na-experience.
Naliligo ah!
Yan. Eh, nakasalubong tayo nagtitinda ng mga gulay-gulay. Yan po ay galing pa ng Montalban. Ito yung kalsada namin dito. Under construction. Dahil papalitan ito. Binakbak lang nila. Ayan yung area na nakabakbak na. Ayan, drainage. Ayan, meron kaming sapa rito. Papalitan nila ng malaki-laking drainage yan dahil yun yung luma. Yun yung lumang drainage, maliliit lang. Papalitan ng, ito yung papalit, malalaki na. Palabas na ng ano yan. Palabas na ng sapa or creek. Ito yung creek na yan. Eh. Alright. At ito po ay project ni Congressman Ralph Tulfo dito sa Quezon City, 2nd District yan mga kapuknat. At ito mapakita ko sa inyo yung daan. Yung daan noon na messy, dugyot ngayon na simentado na yan. Kaso lang, yung may mga bahay dito na kailangan pa talagang
Ayan, doon mga tropa mo.
Simentado na dito, simentado na. Ito nag-umpisa yung simento. Simentadong daan na to. At construction nito tuloy-tuloy. Yung mga equipment dyan. Walang tigil talaga ang ulan, no? Dahil may bagyo nga tayo. Bagyong Katrina, daan. Muli tayo dito. Ayan, oh, lalim. Lalim ng bakho. Ayan, oh, bakho. Mga bato-bato na ginagamit nila, oh, kaganda.
Wow!
Tulay na bakal. Dito tayo sa tulay na bakal. Okay. At yung tulay na bakal dito, yung pinaka apakan nito, no? Palagi na lang itong nakangangat ngayon na may nakanganga na naman dyan. Yun. Hindi natin alam yung history. Yan yung pinaka main drainage namin dyan.
At medyo malakas yung tubig dahil tuloy-tuloy ang ulan simula kahapon pa ito. Yun. Yan yung tulay na bakal. Anong street ba ito? San Lucas Street. Ayan. So, marami na rin mga nagsusuka ng negosyo dito. Ayan. Yan, pila na tricycle po yan, patungong Payatas, Litex rather, Litex. Ayan. Patoda. Yan yung mga kainan na dyan. Ayan. Payatas A. Galing tayo ng Payatas B. Ayan. At dadaan tayo ng, ito yung pinaka simbahan ng Payatas A, yung Mother Divine Providence. Ayan. Mukhang may event po sila ngayon. Yun. Malapit na sa kampo. Ang pinaka palengke po talaga ng barangay Payatas Area A ay ang kampo. Malawak ang palengke. Kompleto. Kompleto sa rekados yan, mga kapoknat. Let's go to St. Joseph Street. And bisitahin natin yung Nets Clothing, mga kapuknat. And sideline muna tayo. Rain or shine ito, ah. Maghanap buhay tayo. At kahit paano kikita tayo ng piso-piso. Right, ito. Magbubukas na tayo.